Bale, naka-scaffolding na ulit kami rito. Ito na lang lalagyan ko sa gilid na to. Scaffolding muna kami kanina. Ngayon tapos na. Kakabit na ng gas. Magbabaklas muna kami. <clears throat> Bago magkabit. Ayan pa yung mga papalitan ko. Medyo marami pa. Mataas kasi mga boss. Babalutin namin to. Ito na lang, oh, dalawang piraso. Yung scaffolding namin. Ito muna yung papalitan ko. Ito, flashing na yan. Papalitan ko na. Ayun o. Palitan ko na yun o. Yung mga bracket. Ito kasi oh. Nabulok na. Ayan, puro na mangga. Ayan, babalutin namin to. Yun. Muna. Matagal lang pag-scaffolding. Mataas kasi ito yun. Tatlong patong rin. Dito muna mga boss. Ulit kayo. Ayan yung bracket sa taas.